Welcome po sa Cooking ala Zen. Gagawa po tayo ngayon ng simple pero napakasarap na pangmerienda, ang ginataang halo-halo. Meron ho tayo dining saging na saba. Ari lang ho ay ating babalatan at hihiwain natin ng maliliit para mabilis maluto. Sunod naman ho ay ang ating kamoteng bagin. Babalatan din laang ho natin at hihiwain din ng maliliit. Para naman ho sa ating bilo-bilo, gagamit ho tayo ng two cups ng glutinous rice flour. Maglalagay din ho ako ng ube food color, pero ari naman ho ay optional laang para maganda naman tingnan yung ating bilo-bilo. Maglalagay ho tayo ng tubig pero paunti-unti laang hanggang sa makuha natin yung tamang consistency ng ating bilo-bilo. Sa akin hong tansya, sa dalawang tasa ng glutinous rice flour ay nakagamit ako ng three fourth cups ng tubig. Pero depende ho iyon sa mabibili nyong klase ng glutinous rice flour dahil meron hong iba na matakaw ho sa tubig. Kaya much better ho ay paunti-unti lang ang inyong paglalagay ng tubig para matansya nyo yung tamang lapot na kailangan ninyo para makagawa ng magandang dough. Dapat ho ay garini ang kanyang consistency. At ari ho ay ating bibilugin laang ng maliliit. Ari na ho yung nabilog natin at iset aside muna natin. Sa atin hong lutuan, maglagay lang tayo ng three cups ng coconut milk. Pero depende ho ang sukat ng gata sa dami ng inyong lulutuin. Sunod naman ho natin ang asukal. Haluin laang nating mabuti hanggang sa matunaw ang asukal at hayaan nating kumulo. Kapag kumukulo na, ilalagay na natin ang ating kamote at ang ating saging na saba.
Hintayin laang ho natin medyo lumambot yung ating saging at ang ating kamote. Sa punto hong are ay medyo malambot na yung ating kamote at saging, kaya maaari na nating ilagay ang ating bilo-bilo. Kung kayo ho ay mahilig sa mga garneng pagluluto, baka naman ho maaari ninyong pa-like at pa-subscribe ng ating YouTube channel. At meron din ho akong F B page na kung kayo ay mga naka-pre-data lang ay maaari nyong makita yung mga ingredients ng ating ginagawang mga recipe. Ariho ang ating huling sangkap, ang sagong maliliit. Ariho ay pinakuluan ko na. Dahil kung hilaw ho ang inyong ilalagay ay masisipsip laang ang inyong gata. Lalo na ho kung katulad nyo ako na nandito sa ibang bansa na ang ginagamit kong panggata ay nasa lata laang or nasa pouch. Kaya much better ho na pakuluan nyo muna ang sago sa tubig at saka ninyo ilagay sa ginataan. Kapag nakita nyo hong naglulutangan na yung mga bilo-bilo, ibig sabihin ho na rin ay luto na, kaya patayin nyo na ang apoy at iserve nyo na habang mainit pa. Kung nagustuhan nyo ho aring aking video, huwag nyo hong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel na Cooking ala Zen. Maraming salamat po sa panonood.